Lalaki mala.
Bigyan mo, bigyan mo, bigyan mo. Ang cellphone mo, baka mabira yan. Parang sa kan.
Catch! Catch!
Yeah! <laughs> Alam niya, orange yan eh.
Thank you.
Guys, tingnan mo yung dalawa.
<laughs>
<laughs> Ala, ang galing naman.
Wow, galing! Wow, galing! Very good!
Sarap?
Okay? Okay, sama ka sa amin?
Sarap?
Cellphone mo, baka mabira yan. So ayan guys, ang sitwasyon namin guys dito sa Kaybiang Tunnel.
Hala, ang galing niya. Ayan guys, oh. Ayan siya namin guys, oh.
Kinakain namin yung monkey.
Talagang kain talaga siya guys.
Ayan.
Ayun oh.
Oh, di ba? Oh. Pero doon pa yun sa una eh.
Ano?
Ang daming butterfly dito may oh.
Ito, di ba mo, di ba?
Ah, rakada sa likod.
Diyan, kang pundo ani ko may nakasulod. Ayos ang puno, oh, kulay violet. Tao, violet na violet.
Meron din sa atin, oh.
Yo, wow, ang ibon oh. Imagine yun, nabike ko lang to, pauwi, papunta. Yung pa yung bike ko na yung nawala. Dito, dahan-dahan tayo. Dito bigla may unggoy yan.
Wala man.
Meron yan, bantayan nyo. Dito yan eh.
May nakasulod na gani.
<laughs> Tahimik, no?
Linong-linong ka na.
Ganda dumaan dito yung kayo-kayo lang.
Nako, kung malapit-lapit lang to, makakarating sa Raji dito.
Dami nga. Dami dito pa. Butterfly.
Hulog na kasi.
Oh, ayun unggoy. Ayun oh. Ayun oh. Monkey, ayun oh.
Ah!
Sabi ko sa inyo eh.
Monkey yan. Oh. <laughs> No. No. Sabi ko sa'yo eh.
Dito nga tayo di.
Hindi ka pa bawal yan.
Hindi, ano yun lang naman eh.
Hindi na yun. Wala, papasok na yun. Oh, meron ba?
Si Raji.
Dito yun.
Kuya si Raji. Nabilin.
<laughs> Oh, di ba? Sabi ko sa inyo eh. Oh, surprise! Is a monkey. Oh, sabi ko sa inyo eh, meron yan.
Guys, may unggoy pala dito, guys.
<laughs> Yung nagawak, unggoy din.
Ayan, guys.
Oh, di ba? Meron doon.
Bumaba.
Taba, no? Taba, no? Wala na. Ewan ko na sa may meron pa yun.
Bawal maglibi, no?
Bawal.
Hindi, pwede lang naman yata ano yun. Angga-anggain.
Nasugbu, ayun, nasugbu.
Kaybiang. Dito na po tayo sa Kaybiang. Ayan. Ayan, guys. Guys, nandito na tayo sa...
May punta tayo dito yung...
Dito ba yon?
Eh, patanin muna tayo. Patanin Lobster, oh.
Nakita niyo yung unggoy, guys? Ayan, oh.
Kita niyo unggoy, oh, to? Nakapaypaypay. <laughs> Ganyan, sabi ko sa iyo eh.
Na ano siya,
Akala ko mapahiya ko sa inyo eh.
Parang nag-aabang.
Hindi ka mapaya, kuya.
Totoo may unggoy kita. Para sa sasakyan.
Pangat, nakalabas na nga eh. Naiwan.
Ang balata mo, may unggoy dito.
Ah, may pan man tuglay, bay lahi man tuglay ng unggoy.
Oh, ano unggoy to? Si Raje?
Naong ka na.
Laki, kano, mataba yung mga unggoy dito eh.
Para siyang babaeng unggoy. Ayan, ano yan? Kambing.
Ah, kambing na yan. <laughs> Ay, nirenovate nila yung daan dito.
Dito ba yung tunnel?
Ito na nga. Oo.
Wow, ano?
Uy, namatay nga oh. Ay.
Uy, guys!
<laughs> Namatay nga oh. Ay.
Uy, guys!
<laughs> Aso pala eh.
Akala ko unggoy, guys. Namatay. Akala ko yung unggoy na nasagasaan.
Galaw-gaw.
Hello guys, nandito na tayo. Malapit na daw tayo sa tunnel.
Ah, ayun pa
First time, guys. First time. This is the first time.
Aso pala.
Ayan, Kaybiang Tunnel Nasugbu. Ayan, dito na tayo.
2, 3 meters na.
First time. First time nakakarating.
Nakakatawa. Ayan, ang unggoy.
Oh, ayan, may unggoy din.
Tao na yun.
Karating dito sa Kaybiang Tunnel. Ayan, guys.
Imagine nyo, pauwi ko, ganito yun. Pagbike ko, ayan o, nagbabike ko.
Napakalayo, guys.
Kahit malayo, pero enjoy mo yung lalo na sa daan. Walang hassle. May makita ka pa na mga unggoy, unggoy na tao.
Enjoy mo kaya ang kaon ba sa enjoy mo na.
Yun.
Guys.
Diba?
Ay, ban pa ina pa kinapang tiro na blabe.
Bawal na yan
Bawal na yan.
Pwede ka Pwede ka.
Tingnan mo, pababa to.
Ayan pa, oh guys, oh.
Oh, ayan, monkey.
Ayan.
Ato to kabilang.
Oh, ito pa isa pa, oh, monkey.
Sige na, sige na di.
Wag, oh, eh, dami, dami, dami.
Tatlo.
Na, humingi ng makain yan, mi.
Oh, Brad.
Hi guys!
Hingi
Wa pa na
ng pagkain yan.
Wait lang ba?
Bigyan niyo.
Kalma.
Ay, ngari ako.
Oh, wag niyo, yung, wag.
Ano papakain natin?
Ah, yung grapes, try mo. Yan, oh, ayun, oh. Oh, binigyan mo. Tumakbo sila to.
Ah! Ah!
Ato may mga bata oh.
Ah!
Ate,
Hala.
Oh, bigay mo, bigay mo, bigay mo.
bilang na
Ah! Ah!
Oh, ayan.
Yan! Yan! Ito!
Bigyan mo, bigyan mo.
Ah! Ah!
Oh, bigyan niyo. Oh.
Oh. Hala, hala, ayun kumain.
Oh, ayun, yun, yun, yun. Oh. Ayaw.
Ay, alang, laki-laki niyo. Hala, sige.
Gusto nilang, saan ang malaki? Ayun, laki, laki.
Ah, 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 dali na.
Baby.
Ah.
Dali.
Oh, oh yun, oh, catch.
<laughs>
Ayan, wow. So, nandito rin sa loob, guys, mga
Video mo din.
Ato may bata oh.
unggoy, oh.
Ato may bata sa punta.
<laughs> Ayun, ayun, may bata. Ano, bata niya, oh.
Catch it.
Kachita.
Oh, ayun.
<laughs>
<laughs> Ang kukulit na.
Ayan oh. Ayan oh. Ayan guys, tingnan mo guys.
Ay, gagal ko guys.
Oh, di ba?
Iya pa sila Brad.
Oh, ayun, may anak ko.
Wait lang dito sa may bata. May bata.
Ayun, may anak ko.
Ay, ang dami nila guys oh.
Wag na, tama na, tama na. Sa atin yan.
Ay, ito na, ito na.
Sa ako niya.
Gago.
Ayun, malaki yung isa.
Ako na.
Oh, oh, oh. Kumakain nga.
Hala.
Ayun, kumakain ng isa, oh. Ayun, oh, malaki.
Ay guys, ito.
Bigyan niyo.
Ah, ah, ah.
Orange, bigyan mo orange. Yung malaki, yung buo.
<laughs> Uy, balata karon kuan.
Yung buo, yung buo.
Ang dami.
Ano?
Tingnan mo.
Sabi ko sa'yo, yung buo, bigyan mo. Itong buo, bigyan mo.
Ah, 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 ah. Hala, lalapit talaga.
Oh, yan, yan. Sige, kunin niya.
Lalapit talaga siya di.
Bigyan niyo, bigyan.
Lalaki mala.
Ah, ah.
Bigyan mo, bigyan mo, bigyan mo. Ang cellphone mo, baka mabira yan. Parang sa kan.
Ah, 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 catch, catch.
Yeah! <laughs> Alam niya, orange yan eh.
Hala.
Thank you.
Guys, tingnan mo yung ano.
Ala! <laughs> Wow, galing!
<laughs> Ala. Ang galing naman.
Wow, galing! Very good!
Sarap.
Okay? Okay, sama ka sa amin?
Sarap.
Cellphone mo, baka mabira yan. So yan guys, ang sitwasyon namin guys dito sa Kaybiang Tunnel.
Hala, ang galing niya. Ayan guys, oh. Ayan siya namin guys, oh.
Kinakain namin yung monkey.
Talagang kain talaga siya, guys.
Ayan.
Ayun, oh.
Oh, di ba? Oh, sabi niya, ang tamis, sarap.
Hala, hala, hala. <laughs> Ang galing niya.
Sarap!
Hala, parang tao talaga siya.
<laughs> Hala.
Ang dami. Hala, hala, hala.
Oh, grabe kain niya. Oh.
Hala, hala, sarap na sarap siya, oh.
First time ko makakita.
Galing.
First time ko makita sa mga amo.
Bigyan mo pa yung mga iba niya.
Ayan guys, oh.
Hindi nga areg sana sa daging nga ano.
Ito, ang galing, galing.
Asan na yun? Ah, halika, halika, ah. Ah, halika.
<laughs> Tawag pa.
Ah, sino may gusto?
Ang cellphone mo, magustuhan talaga cellphone mo.
Halika, sino may gusto?
Mamaya ang cellphone mo, magustuhan talaga.
Halika, halika, halika.
Ay baka malas ay.
Ay, hindi na. Ah.
Monkey, monkey.
Diba, galing? Asan niya?
Hello guys, oh, talagang parang tao talaga siya guys.
Oh.
Lumapit talaga. Tingnan mo
Hindi niya din
Laki nila.
siya guys.
kinakain yung balat eh.
Ala, ala, ala.
Hindi alam nila yan eh.
Hindi niya din kinakain yung balat.
Kaya nga alam nga nila.
Ato kita tanan niyo. Da ala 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 da mo.
Ayan guys, oh.
Ang damo rin sa loob guys, oh, mga unggoy oh. Ito ang tunay unggoy oh, sa loob.
Maraming mga bata.
Ayan oh, monkey.
Hindi, tingnan mo talaga siya. Oh. Tingnan mo, hindi, tingnan mo talaga siya. Oh, ala. Ala, bira talaga siyang kain orange. Ala. <laughs>
<laughs> Na-enjoy. Iba pa mga sad may luto.
Ang sarap? Masarap ba?
Dami, iba pa. Yan.
Ala.
Doon na mo sa babaw ato mo sa kwano babaw.
Marunong siya magbalat.
Cute, cute.
Ang cute-cute niya.
Nama pa, nama.
Buti pa ka cute, kami hindi.
Tingnan mo, ang cute-cute niya.
<laughs> Ang itlog, ang laki ng itlog, ang hotel gamay.
<laughs>
Hala, kain talaga siya, guys.
<laughs>
Ayun oh, kain talaga siya. Lo, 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 lo.
Sala ka tapod ka?
Ala, marunong siya magbalat.
Balat.
Tingnan mo, parang tao.
Asan yung mga kasama niya? Ayun, ayun, yung malaki oh, doon oh. Ayun doon oh, ayun doon.
Ah, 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 ah.
Bigyan mo itcha mo.
Ah, halika na, halika na.
Tira mo, itcha mo. Itcha mo, me.
Ay, it's ako.
Oh, itcha lang. Sige, itcha. Kukunin niya, itcha mo.
Ah, ah. Ah, ah.
Sige.
Ah, ah, ah. Ah, dali na.
Ay, saan nakuha? Saan na makukuha?
Oh, kinuha niya din.
Siyang hari yata eh.
<laughs> Oh, alpha.
Hala, ayan guys, oh, grabe sila guys.
Eh, laki yung lakas na kumain to.
Ayun guys, oh, damot-damot niya, oh. Hala, kinuha niya pa tayo yung isang orange. Hala, tignan mo, oh.
<laughs> Guys, binigay mo ng orange, ayun.
Ayun guys, oh, talagang tinangay niya na talaga.
Oh.
Grabe.
Oh, humihingi siya. Bigyan mo na. Oh, tingnan mo. Binibigyan yung iba. Siya, tatakbo na naman kukuha. Oy, magbigay ka naman. Grabe, oh. Oy, monkey! Ang laki ng monkey! <laughs> Tawagin mo lang. <laughs> Ayan. Ayun, oh. Tingnan mo, balat na lang sa kanya, oh.
Ay.
Balat na lang.
Sige.
Ayun, oh. Oh, kuha ng kuha siya, oh. Hindi niya alam kung saan na, oh. Alam niya. Ang laki nito, oh. Ito yung tamatapang sa kanila. Ayun pa, malaki, oh.
Yan yata yung may ano, may talaga siya.
Oh. Tama na, oh. Hindi tayo nakakain, eh. Ayun ang unggoy. Unggoy. <laughs>
Diba?
Tara na. Tara na, tara na.
Tal, balon na blocker.
Ayan.
Balon na ako.
Bye-bye! Uwi na kami!
Parang tao talaga siya. Tingnan mo.
Next time, dala tayo saging na talaga. Vertical Clans. What's up, guys? Nandito na kami sa tunnel.
Aras lapit-lapit na lang tabat. No.
Tara na gani, tunnel na oh. Kasi tunnel, kasi binutasan yan. Yan. So dito lang tayo parking. Dito lang tayo parking. Ayun sila oh, nagbibideo sila dahil gusto nila mag... Ayan guys.
Tanin ba kirin ako.
Ayan.
Oh, lahat ng biker, mag-picture na. Kahit dito na lang kayo, sir, sa hanap ko.
Oo, mamaya.
Alam natin lahat na mahirap ang buhay. Pero para makaya natin yung mga problemang dumarating, isipin na lang natin na ang buhay parang libro na tayo yung sumusulat. Bawat chapter, bawat problema, tayo ang gagawa. At kung nakagawa tayo ng problema, syempre, pati yung solusyon, kayang-kaya. Tayo yung mamimili kung ano yung gusto nating storya. Nasa atin din kung gusto natin na ang ending, eh malungkot o masaya.